Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, meron na namang nagtanong sa atin about mutya ng third eye kasi gusto nila ma-open ang kanyang third eye. Pero gusto kong sabihin sa inyo mga kagimat, hindi yan madali gawin. Merong shortcut sa paggawa niyan mga kagimat, pero masyadong purwisyo para sa tao mo-open third eye na diretsyo kasi marami siyang makikitang mga masamang espiritu, mga pangit ang mukha, at saka mga maligno, at saka disturbo sa buhay niya. Masyadong disturbo kahit maglakad ka lang sa daan, eh meron ka masalubong na mga engkanto or mga multo or nagpapahingi ng tulong sa iyo. So, ang gagawin natin mga kagimat, kung gusto nyo ma-open ang third eye nyo through meditation, yan ang pinaka magaling at hindi ka mapurwisyo sa, kasi hindi mo diretso nakikita, unti-unti or dahan-dahan, magiging sensitive muna yung, yung pang, pangdama mo. Then, sa help ng mutya or mga bato, mas mabilis ma-open yung third eye mo. So, ita, isa ito sa mga klase ng bato mga kaagimat na nagtutulong na ma-open yung third eye. Tapos, malakas ang energy nito. Ang mga tao mga kaagimat, meron tayong uh, mga chakra, tinatawag na chakra. Ang third eye na chakra mga kaagimat, ang kulay, kulay niya is ganitong kulay. Uh, indigo or violet. So, kapareho, yung aura nito at aura ng third eye ay the same. Okay. Dalhin mo lang ito palagi, mas maganda sa left side mo or ikwintas mo. Once ma-meditate ka, i yung yung noo mo, 'di ba, nandyan naka, sa ibabaw ng eyebrows mo, uh, sa gitna ng yung noo, nandyan yung third eye. Ang third eye pala mga kagimat is a pineal gland. A gland siya sa utak. Tapos, uh, once mapolish mo, practice ka ng meditation, magiging may ability ka sa psychic. Ang third eye ay nag-consist ng ano, iba't ibang klase ng ability. Hindi lang makita ng multo, pwede, pwede ka makarinig, pwede ka makadama, uh, pwede ka maka-feel, maka-smell, and taste. So, itong bato na to mga kagimat, during meditation, i, i for example, ito yung noo mo, i, haw-, ay hawakan mo siya tapos iganyan mo sa noo mo. Kasi nandyan ang third eye. Tapos isipin mong mabuti mga kaagimat na ang energy nito, nag-inhale ka. Kahit i-close mo pa yung mga mata mo ngayon tapos mag-inhale ka.
Doon sa third eye mo or sa noo mo, ay ma-visualize mo na yan. Napakadali yang gawin. Habang nag-visualize ka, ito yung ilalagay mo sa iyong noo. Yung energy nito. Tapos mag-exhale ka, labas yung energy. Inhale mo naman dito. So very important yan mga kagimat. Mag-inhale, mag-exhale, inhale, exhale. Isa yan sa mga uh, basic na meditation para ma-open yung third eye mo. Pero pinaka-importante, meron ka nito para maging mas mabilis. Kasi kung wala to, eh, mabagal ang ano pa, pa, ang improvements ng practice mo sa meditation or pag-open ng third eye. Once ma-open mo ang third eye, mayroon ka makikitang mata during mag-ano ka, uh, nag-meditate. Uh, Tapos meron ka ng mga dreams, malala mo yung mga dreams mo, sensitive ka sa mga bagay, sensitive ka sa mga mutya kung saan sila nagtatago. Mafe-feel mo kung nasaan sila, tapos doon mo madali mo makita. Maka, makasense ka ng tao kung nagloko sa'yo, nagsinungaling, uh, or may ginagawang masama or may tinatago. Ang third eye mga kagimat is half truth lang yung sinasabi nila na makita ng multo, half truth lang yan. Well, totoo yan, pero maraming benefits mag-open ng third eye. Uh, kaya yung mga Buddhist, mga Hindu sa ibang mga country, um, ilang years na nagme-meditate, mga twenty, thirty, forty years, uh, gusto sila mag-meditate palagi. Uh, dahil yan sa third eye, practice nila sa enlightenment. Si Buddha, nag-enlighten siya. Um, kasama na din ang ma-open ang third eye niya. Maraming benefits mga kagimat once ma-open yung third eye mo. Hindi lang makita ng multo, kundi kahit na makasense ka ng mga mabubuting bagay. Hindi yun about sa mga multo. Gaya ng sinasabi ng iba. Yung makita na sinasabi ng open your third eye nakita, hindi pa nila uh, ginamit talaga ng husto. Yun, focus lang sila sa mga multo, mga maligno. Pero pwede naman hindi ka doon mag-focus. Pero kung gusto mong maging psychic, mas maganda meron ka nito. Yung mga psychic, kagaya ng mga mga mag-ghost hunt, pwede ka din dito kasi protection to. Aside sa nag-open siya ng third eye, protection siya. At ang maganda dito, uh, nag-amplify siya ng energy. Kung merong ibang mga klase-klase ng bato, kung itapat mo to, sinisigop niyang negatibo, ini, uh, nag, nag, pro, uh, naglalagay siya ng mga positive. Kaya umaandar ang lahat ng mga klase ng bato. Iilawan mo to siya mga kaagimat, ganito yung itsura. Ay, hindi makita.
Hindi siya makita. Ito yung itsura niya mga kaagimat to kung ilawan mo. Mga violet or purple. Hmm, kita nyo? Hmm, purple siya.
No. I like purple.
Oh, see?
I like pretty purple this way. Only light.
Short oh. Hmm. Hindi siya lumalampas kasi masyado siyang dark, pero crystal to mga kagimat. Hmm, sa gilid lang. Pero kung malakas yung ilaw mga kagimat, i-try natin na.
That's a black.
So ito yung tsura niya mga kagimat, purple. Translucent siya. Uh, violet siya or purple. May pagka-indigo. Merong gray, ano to. Ang energy din nito mga kagimat, ginagamit ito sa ibang bansa na dali-dalihin nila na kay, kay, kasi energy niya pampaswerte din. Sa Egypt nung unang panahon meron na to. Sa Indo, sa ibang mga bansa, sa U S meron din ganito. Kahit sa Pilipinas maraming ganito. Yung ibang mga antingeros ginagawa din tong sangkap, inilagay sa bao, inilagay sa ano, sa garapa kasi nagpapaandar ito ng mga mutya. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and like also to our Facebook page. And click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.